Naman, ang daming bayabas. <laughs> Parang bayabas na lang to pero apple. Mga mansanas ito mga kaibigan, oh, ang daming bunga oh. Ayan pa, mga maliit pa, hindi pa siya ready kainin. Ayan, ang daming bunga, hindi pa ready kainin. Sayang lang siya, kamanga laglag lang. Gawin na lang yung apple pie. Ayan, ang daming bunga oh. Hindi ko alam kung kakainin o hindi. Gusto ko na lang tingnan, ang dami ng laglag. Sayang naman. Ayan. Sayang naman, ang dami ng laglag oh, na ano na sa sa baba. Sayang. Kaya ganito pag ano, pag panahon ng apple, ang dami talaga. Kaya sa kahit sa mga daan, ang dami. Parang bayabas na lang dito. Kung sa Pinas, bayabas ang nasa daan, dito apple. Ayan, ito yung puno sa kapatid ko. Ayan. Ang daming bunga. Hindi lang maganda ang balat, pero masarap yan. Matamis at saka masarap. Sayang naman to, oh. Sayang. Ang dami-daming bunga. Hindi pa siya ready kainin. Maano pa, matigas. Nag-try ako ng isa, hindi pa. Ayan. Babalikan ko na lang kayo mga apple na kayo.